Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh guys sa aking bakuran. Ayan po. So ano bang gagawin ko? Dahil nga po sa nakaraang mga na-upload na videos ko po, ay naglinis po ako ng aking bakuran at nagtanim po. So ngayon na naman, yes, konting linis lang po ito guys. At lalagyan po natin ng artificial grass. O diba? Parang magulo si Kindnesh. Tinatanggal natin yung damo pero maglalagay ako ng artificial grass, okay? Ayan, so explain ko lang po sa inyo guys. This time po, dahil naalala niyo po guys, bumili ako ng Roundup. So medyo magastos po siya dahil para patayin natin yung mga damo dahil nga po kulang po ako sa oras. Pero ngayon naman, ang gagawin natin is lilinisan ko lang ng konti, tsaka natin ilalagay po yung ating artificial grass. Ayan. So ito guys, hindi naman po tayo expert sa paglalagay po ng artificial grass. Depende na po sa inyo kasi kung ano po yung diskarte niyo po. Gusto niyo po ng napakaganda at pulido pong pagkalagay, pwedeng pwede naman po. Pero this time is si Kindnesh, since kasi yung bakuran ko po guys is maraming medyo mga bato-bato po siya. Ayan, so hindi ko na siya kailangan palagyan ng medyo maraming mga bato-bato pa. Ayan. So, tapos hindi ko na rin siya lagyan ng lupa guys. So, actually, depende na po talaga sa inyo ang paglagay po ng artificial grass. Pwede rin pong dagdagan ng lupa para maging plain lahat, wala na yung mga bato. Ayan. So, ang kay Kindnesh is gusto ko lang po, ang purpose ko po is para mapigilan din po yung sobrang dami talaga ng damo tuwing summer na naghahabol si Kindnesh. So, ito naman guys, napakalaki ko po dahil hindi ko po ito binili. Alright? So, matagal na po kasi ako nagre-request sa aking bro Oyen. Ayan, mega love shoutout bro. Thank you, thank you talaga bro. Kasi, bago ko po explain sa inyo guys, si bro Oyen kasi nagtatrabaho po siya dito sa Japan ng yung mga hindi na po kinakailangan ng mga kagamitan or yung mga binibenta na hindi nabibenta, sa kanila po bumabagsak lahat yun guys. Mula sa furniture, damit, alahas, lahat-lahat po guys, sa mga bahay. Ayan, meron po doon sa kanilang mga tent, mga pang-camping. Ayan, so may bago, meron ding second hand. Ayan, so sa kanila po bagsakan. So in short, parang sila yung mga sa mga basura ng Japan, sa kanila po yun. Sila po yung nagsisegregate nun bago talaga yun i-dispose. Ayan, so dito kasi sa Japan, napaka-stricto po. Kailangan kapag yung basura mo, hindi po pwedeng magkakasama ang mga battery, Ng mga, meron po yan guys, kaya kami dito kapag nagtatapon po kami, meron talaga kaming schedule para sa araw na yan. Ayan. So, ganun po ang trabaho ni bro guys. Marami pong mga, kahit mga gadget, ayan. So, marami po sa kanilang trabaho na hindi na kinakailangan, hindi na po nagagamit ng mga Hapon. Lalo na po yun guys, halimbawa, mga matatanda, tapos ipag-iba na yung bahay. Lahat kasi pag kayo yung nagsira ng, kumbaga guys, parang kailangan ng, hindi na kailangan yung bahay, kailangan na talagang gibain, ayan. So, maraming mga kagamitan. So, ang ibig sabihin nun, depende yun sa may-ari pag sinabi na sa inyo na lahat-lahat yung nasa loob ng bahay bago nyo sirain, bago nyo gibain. Ayan. So, sa kanila din yun babagsak lahat. Ayan. So, yung iba, may nakakuha ng pera, may nakakuha ng alahas. Ayan. So, depende na po yun guys. So, this time naman, si Kindnesh, ang katulad po nito guys, yan. So, napakaganda po ng trabaho ni bro kasi nga, lahat ng mga needs ko, yan. So, mga electric fan, yan, marami guys, mga thermos, yan po, marami sa kanila. Kaya, ayan, nag-request ako. Ito po yung binigay sa akin ni bro. So, napakalaki ko po guys kasi kung tutuusin guys, ayan po, pakita ko po sa inyo. Kung tutuusin guys, gagasto po ako nito ng almost mga, siguro, kasi by meter po ito guys. Tapos, medyo makapal pa po ito, may kamahalan. Siguro guys ha, pinakamura na siguro magastos ko kung ito yung, kung binili ko to lahat, nasa mga 5 lapad or mga 25,000 pesos sa atin, no, di ba? So ito guys, nagustuhan ko siya dahil hindi naman siya masyadong makapal yung kanyang ano. So tama-tama lang din po. Yan. So pansamantala lang na ilagay muna natin to, try lang po natin sa bakuran kung sakali man. Tapos para naman makabuelo din ako guys sa pagtatanim. Gusto ko magtanim ng bulaklak kasi nga wala na ako masyadong damo, di ba guys? Yun. So ito yung mga purpose ko. Pinapakita ko lang po sa inyo ngayon guys. At please po samahan niyo po ako ngayon sa pagsisettings po nito sa aking bakuran. Kung sana sa dami nito, yan sa binigay ni bro, sana magkasya po ito sa palibot po ng aking bakuran. Alright? So, ayan po guys, so, pakita ko po sa inyo. So, ganyan po siya kakapal. Tapos, ang dami, o, diba? Ayan. So, mamaya-maya guys, ay pakita ko lang po sa inyo lahat-lahat po. Alright? So, talagang binalot pa yan ni bro, oh. So, ganito guys sa Japan, magligpit ng mga ano nila, pulido din po. Ayan. So, nakatali din. Okay? Alright guys, simula na sa bench, oh. So, tinry namin guys, kaya ano, hindi ko siya na-vlog kanina. Ayan po. So, kasi parang sinukat namin. Ayan, sa mga gilid-gilid, may mga plano pa kami. Ayan. So, this time is, lagay muna natin guys, settings muna. Pati yung sa may ano ng gulong natin, lagyan din natin yun. Okay. Kasi natin abutin, mag-one ko. Natakot ako guys, baka nandito yung ahas. <laughs> Yeah.
Ano tanaw diri na tanaw pero kung naibiti nakadagan na ka.
Ha?
Kung naibiti nakadagan na ka kung tanaw ka pero hindi dire. Puro na naon ka.
Ay, Diyos ko Lord. Ang bigat pala nito. Ikaw na, baka maano ko pa yung ano mo. Sasakyan mo. Ma-damage ko pa guys. Tapos sa ilalim pala niya.
Ay, wala ko puro ni karon kayo pag tanaw pag hay biti yung bukon.
Dito kaya, hindi kayo magtago ang ahas dito sa ilalim ng mat. Pan?
Di ka siya.
Ha?
Tamak-tamakan na siya kung siya. Nakita kong gumalaw.
Takot guys, takot sa ahas.
Dito yung sandig ko.
Ay, maglipat bahay guys.
Wala alam ko siya. Kago na ko.
Hinahanap ko yung ahas guys. <laughs>
Diri ka ako dito.
Asa? Diri ko?
Diri lang. Oo. Yung guarda na
Purpose.
Udang no.
Kita na ko niya.
Dapat eh malitulo lang ni kabuok. Tagas taas. Balabutan lang.
Ito kaya, bro, dapat lagi ito siya. Pareho ra kadako.
Parehas ni. Parehas sila lagmay din ni. Lagmay ni.
Ayun guys, sinukat-sukat muna namin guys. Kasi yung iba, baka dun sa likod namin, yung kumbaga in-estimate namin. Para kung katulad po dito, mahaba, tama siya dito. Yan.
Atay tagas dito.
Oh, pwede na siya maiputlan. Diri na lang na siya, di ba?
Oh. Nala sa lat, kurang. Kuha na sa ulan mo hindi ko na alam sa obra man eh.
Gani. Siya. Dapat diri.
Ako may isa.
Putlanan gid siya, no? Di ba?
Yung tama na, itabon yung gamay.
Na.
Ito sa gamay. Ito mo ito. Ikaw, eh. Pilo mo na, kung meron ko. Ikaw yung stick niya.
Wala. Okay.
Tingin kita lah.
O, diba guys? <laughs> Binadalian, di ba? <laughs> Madalian lang to guys. Hindi na tutubo yung mga damo natin. Pero naglagay ako ng damo-damo. <laughs> Di ba? Yan guys. Para pang ano lang. Okay, so simple lang guys kay mas maganda talaga guys kung yung may tao talagang maglalagay nito yan. Kaya lang masyadong mahal. So why not? Kung may time naman tayo, di tayo na lang maglagay. Yan po. Tapos kung gusto naman natin napalitan ulit next ano, mabago na naman si Bro Oyen. O, di palitan ko na naman, di ba? <laughs> Maghintay na naman tayo guys ng bago. Yan.
So, ipakilid mo. Uy, may gumalaw. <laughs> Sabi ko guys, may gumalaw. Baka ahas na yun.
Yan.
Kasi yung ahas kasi guys sa bahay, nung yung nagkaroon ng ahas yung bahay ko, hinayaan kasi namin yun. Hindi namin hinanap, pinabayaan lang namin. Kaya sigurado ako, nandito na yun sa paligid-ligid. Para talaga.
Sige sa daw, para mataktak.
Grabe guys. Abugins.
Sige, taktak sa.
Asa man eh?
Sige, tama na. Sige, samping pa dito. Tama na mo na?
Kana.
Ah. Tama dito. Ah, ilalom siya, ilalom.
Okay. Oh, wow!
Pagkato na, pagdako nga. Anak ni.
Ha?
Ano na yan?
Dila na to. Dua.
Ano siguro dapat oh? Okay na kindness guys. <laughs> Di mo sige ibot-ibot o sagbot, di ba? Happy happy yarn. Oh. Yan guys, oh. Parang nabuhayan din ng mga tanim ni Kindness. Ha?
Ito ba yun?
Tuyo naman yung paghante dere.
Butang na naglain niya. Eh, saan ko naman sa ganun? Putol ko
Kana, okay na.
Okay na. Ha? Kaya itong ipang gamay, mapasok ka. Okay na.
Ay.
Sige, sige, sige. Nang wala ko ano ng tubig sa gilid.
Kana?
Yan guys, dito na kami banda. Yan po. Whew. Pero buti na lang guys, may hangin. Tapos mag-alas 7 ng gabi guys ba? <laughs> Ayan, so tiis-tiis lang hanggang sa matapos po talaga. So yung iba guys, kita niyo po may mga blanco. Yan po is magka-cutting po kami. Yan, kasi nga po may pupunta dito guys sa gas. Sabihan din natin ng parang hindi siya mahirapan sa paghila ng gas. Okay? Yan guys, dito na kami banda guys. Ayan. Oh, grabe. Diba? Pero at least, pero ano pa to guys, may mga konti pa kami mga ano nito. Kasi nga maabutan na kami ng oras, magdidilim na rin po. Pero kahit pa paano, halos konting ano na lang to cutting namin. Para katulad dito may mga pipes. Ayan. Okay. Malapit na rin po guys. At sa wakas is, ito po yung gusto ko kasi guys na matagal ko na po talaga na pinaplano noon na. Ito yung isa sa mga plano ko na parang artificial grass para kapag magtanim po ako, ayan.
Ay ko na. Alas 3 yun.
Again, paano kung magtanim ng strawberry?
Pwede tayo.
Ayan. <laughs> Abangan niyo po guys. Kisa na, si bro? Hi bro!
Ay!
Ano ka sa dagat bro?
Nagkuhan, cleanliness mo ah.
Yes.
Hanabi pa daw sila.
Ah, naghanap sila.
Naong nga. Uwang gunggong kami bintana gani kami sa amin gani. Ah, di ba na yung mga lawa-lawa ano mga damang-damang makita ka.
Kapoy na ko ginlo na bro.
Oo. Di ba? Ang mga ba na na. Hindi mo pa ka ha? Spray kan ba ako na ba na siya init init.
Alright guys, tapos na po si Kindness sa paglalagay dito. Ayan, so although guys, hindi pa talaga siya lahat tapos. Ayan, so papakita ko lang po sa huling ano po ng video ko nito. Abangan niyo po guys sa aking huling video kung yung iba kasi may mga cutting, may mga space. Ayan po. So kailangan po ng time muna namin ngayon. At syempre guys, ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat dahil magsusundo po ako sa aking anak. So ganun po kabisi si Kindness, di ba? <laughs> So time is gold po. Okay, so yan guys, yun po yung aking mga na-share sa inyo, na ipakita po ngayon sa aking ginawa po ngayon sa aking bakuran. At please po, abangan nyo po guys yung mga susunod ko po dito guys na magtatanong tayo. So balak ko po magtanom ng strawberry. Ayan, so siguro matutupad na po yung mga paunti-unti guys. Hindi pwedeng isabay-sabay ko lahat dahil hindi ko po kaya yung aking oras, okay? Alright, at medyo busy pa po guys kasi mukhang babiyahe papuntang dagat. So maraming lakad pa po.
Ayan, so maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Bye guys! Thank you for watching po!
Alright guys, bago ako po tuluyang magpaalam sa inyo ngayon, ayan, so pinapakita ko po guys ang lahat-lahat po na nalagyan namin. So hindi pa po yan lahat tapos. Kailangan po nating ipitin po yan guys kasi nga kapag may mga hangin, ayan po, so marami pa tayong gagawin yan. So ngayon is pansamantala lang po muna yan guys. Hanggang dyan lang po muna ang maipakita ko po sa inyo ngayon sa aking artificial grass na nilagay po. Although hindi man siya brand new talaga, second hand na po yung ating artificial grass. Pero para sa akin, sulit na po ito yun guys dahil hindi na po ako nakagastos pa ng malaki. Ayan, so naka-free po tayo. At syempre, alam kong mas mabilis na lang ako makakapagtanim, lalo na po next year para sa ating summer season na po ulit sa Japan. At siguradong medyo marami na pong itatanim si Kindness dahil wala na po akong damo na lilinisan pa. Alright? So maraming maraming salamat po sa lahat ng pagsubaybay niyo po.